Magpakilala na si Barbara kay Samantha bilang isang mastermind pero hindi Palacios killer. Pareho ng walang lusot itong si George at Aurora laban kay Samantha. Ginamit naman ni Barbara kay si Galvan para mapabagsak umano itong si Aurora. Ayaw tanggapin ni Aurora ang kanyang pagkakamali at lagi niyang siniksik sa isip ni Rebecca na si Samantha umano ang hindi dapat pagkatiwalaan dahil isa umano itong anay na sumisira sa kanilang pamilya. Ngunit dinipensahan naman ni Rebecca itong si Sam laban sa panghuhusga ni Aurora. Sabihan ni Rebecca itong si Aurora na matatanggap lamang umano niya ito bilang isang ina kung aaminin nito ang pagtapos sa buhay ng kanilang tatay na si Orly. Samantala, alam na ni Samantha ang masamang binabalak ni George laban sa kanya at gigil na gigil itong si Samantha dahil sa pangpaikot umano ni George sa kanya at nais naman ni Sam na komprontahin itong si George ngunit pinipigilan ang kanyang sarili dahil may plano din siya. Dahil naisip ni Sam na ibalik kay George ang masamang plano nito. Kasunduan ni Jericho at Samantha na sakyan umano ang pagpapanggap ni George para mapaniwala nila ito na hindi nila alam kung ano ang pinaplano ni George. Hahayaan lamang umano nilang makidnap ni George ang anak ni Sam para sa gayon ay may makuha silang matibay na ebidensya para maipakulong nila ito. Walang kamalay-malay itong si George, may ginawa ng patibong itong si Sam at Jericho. Habang abala naman itong si Aurora sa panunuyo kay Rebecca ay sinamantala naman ni Barbara ang pagkakataong makipagkita kay Samantha at sa kanilang pagkikita, walang paligoy-ligoy itong si Barbara. Sinabi niya kay Sam na siya umano ang mastermind pero sinabi din niya na hindi umano siya ang tumapos sa buhay ni Basil at Inigo. Dagdag sinabi ni Barbara, may kutob umano siya na posibleng itong si George umano ang totoong tumapos sa buhay ni Basil dahil may nabanggit umano itong si Rebecca sa kanya na nakita niya itong si George na may nilagay sa inumin ni Basil bago nangyari ang trahedya.